Hi guys, good morning. Hindi pa ako nagbe-breakfast. Nagugutom na ako. Kaso walang tinapay dito. So ngayon, bibili tayo sa labas. And wala naman tayo sasakyan, kaya maglalakad tayo. Tapos tignan nyo sa labas. Sobrang hangin, day. Rinig na rinig ko yung ano. Tingnan nyo yung mga puno, di ba? Ang lakas ng hangin. Tapos, kahapon, ano, may nagpo-post nga na malapit din dito sa amin. Siguro mga 1 hour. Wala pang 1 hour. Umulan ng hail. Kaya pala sobrang lamig kagabi. Tas ngayon, sobrang windy naman. Hindi mo na talaga maano yung panahon dito. Pero ang mahalaga, hindi pa winter. Takot sa winter, hindi na naliligo, day. So anyway, tara na, puntahan na natin yung tinapay. Hanap tayo dito. May maliit na Asian store dito eh. Yan guys, matirik yung araw. Pero sobrang hangin. Yan. Kailangan natin ngayon pumunta at bumili ng tinapay kasi pag mga gantong oras, wala pang tambay dun sa ano, sa may train banda. Mga hapon na merong tambay dun. Kaya ito yung tamang time para maglakad papunta ron. Ang gulo ng hair ko, di ba? Bagong gising. Naghahanap ako ng pera dito sa bulsa ko. Wala nga pala, sa cellphone nga pala ako gumagamit. Tapos, pag hindi gumana sa card, jackpot, wala tayong pambayad. Pero usually naman dito, yung pambayad talaga is puro tap-tap lang sa cellphone. Diba? Ang convenient ng life. Diyan sila tumatambay, guys. But for now, wala sila. Hindi ko alam. Basta pag mga ganitong oras, wala sila dyan. Kasi pag naglalakad ako, wala sila. Pwede mga oras, mga 11. Pero pag mga 4, ang dami na nila dyan. Pero yung mga yun, ano sila, nare-respeto sila dito. Pero medyo pasaway sila talaga yung iba. Minsan, nakakasalubong mo pa sila, mga lasing sila.
Di ba nga yung isa, yung sinabi ko sa inyo, may nakatabi ako sa bus. Tapos yung nakatabi ko sa bus is sobrang, ano, naninigaw, scary yung boses. Dito din, makakasalubong ko sila sumisigaw, daw eh. Like, parang gugulatin ka. Anyway, malapit na tayo sa Oporto. Kaya pwede tayo bumili ng tinapay dyan sa OTR. And meron din dun sa may Asian. Pero puntahan muna natin yung sa Asian. Siyempre, bago tumawid, ay pindot muna tayo dito. Baka masagasaan. Dito ako sa may chocolate. Nahanap ko na siya. So, ayun, tinapay with chicken na ulam namin. Hindi na tayo magluluto, guys. So, ayun, guys, di na tayo nagdaan sa Asian. May mga kalaban dun, guys. Chicken! Yung chicken nila dito, parang inasal. Dito sa may Oporto. Pero, syempre, may tatalo ba sa inasal? Masarap yung chicken ng Inasal, day. Parang wala pa nga ako nakikita dito na ganun kasarap. Lang, guys. Bye-bye. For taking time watching my video, guys.